Kung ako ay isang ballpen, alam mo ba kung ano ang gamit ko? Eh kung isa akong damit, sasakyan, cellphone, tsak, sigurado ako, alam mo din kung ano ang gamit ko. Eh paano kung isa akong wika? Alam mo ba kung ano ang gamit ko? Yan ang hindi ko sigurado. Kaya kung di mo alam, yan ang tatalakayin natin sa araw na ito. Kumusta? Pagbati ng isang magandang araw sa iyo, kaibigan. Ako nga pala si Binibining Daniela Ilogon na kasalukuyang nasa ikatlong taon ng aking pagpapakadalubhasa sa asignaturang Filipino. Ngayon nga ay ating tatalakayin ang anim na gamit ng wika ni Roman Jakobson.
Kilalanin muna natin si Roman Jakobson. Siya ay isang linguista o dalubhika noong ika-20 siglo. Siya rin ang nagtatag ng Linguistic Circle of New York at naging bantog dahil sa kanyang function of language na tatalakayin natin ngayong araw. Una ay ang emotive. Pag sinabing emotive, ito ay pagpapahayag ng damdamin. Sinasabi na ginagamit ang wika upang palutangin ang karakter ng nagsasalita. Sinasaklaw din nito ang pagpapahayag ng ating mga emosyon, saloobin at ating nararamdaman. Halimbawa, nakikiisa ako sa mga adhikain ng ating pamahalaan. Sa paraang pasulat, ginagamitan ng bantas na padamdam bilang hudyat ng ating matinding damdamin. Halimbawa ay, "Ang galing! Wow!" Ikalawa ay ang conative. Pag sinabing conative, ito ay panghihikayat. Ginagamit ang wika upang manghikayat at makaimpluwensya sa iba sa pamamagitan ng pag-uutos at pakiusap. Halimbawa, "Bumili ka nga ng burger dyan sa tapat." Ikatlo ay patik. Pag sinabing patik, ito ay pagsisimula ng pakikipag-ugnayan. Ginagamit ang wika bilang panimula ng isang usapan o pakikipag-ugnayan sa kapwa. Halimbawa, kapag nakita mo ang iyong dating kaibigan at gusto mong magsimula ng usapan, sisimulaan mo ito sa katagang, "Uy, kamusta ka na? Saan ka nga pala galing?" At doon na mangyayari ang inyong pag-uusap. At doon din papasok ang gamit ng wika na patik. Ikaapat ay ang referential. Pag sinabing referential, ito ay paggamit Sanggunian. Ginagamit ang wikang nagmula sa aklat at iba pang babasahin bilang sanggunian o batayan ng pinagmulan ng kaalaman. Halimbawa, si Jose ay kumuha ng importanteng impormasyon sa library para sa kanyang pag-uulat bukas. Ikalima ay ang metalingual. Ito ay pagbibigay ng kuro-kuro at pagbibigay ng opinyon sa mga bagay-bagay. Kadalasang gumagamit ng batas o kodigo upang mas magkaroon ng linaw ang isang suliranin. Halimbawa, sa aking palagay, hindi hadlang ang pandemya upang maghatid ng karunungan. At ang panghuli ay ang poetic o patalinhaga. Ginagamit ang wika sa masining na paraan at pagpapahayag gaya ng panulaan, prosa, sanaysay at iba pa. Halimbawa nito ay, ang kagandahan mo ay parang bulaklak. Ang ngiti mo ay parang lumalasing na alak. Ang puso ko ay nahulog sa iyo at tuluyan na nalaglag at hindi mo sinalo. #Friendzone.
Yun na nga ang anim na gamit ng wika ayon kay Roman Jakobson. Kaya, laging tatandaan, sa pakikipagkomunikasyon, kailangan mabatid ng isang nagsasalita ang paraan ng paggamit ng wika. Mahalaga ito upang magkaroon ng pagkakaunawaan sa bawat isa. Ngayon, natapos na nating talakayin ang anim na gamit ng wika ayon kay Roman Jakobson. Ngayon kita tatanungin, kung ako ay isang wika, ano ang gamit ko? Biro lamang. Hanggang sa muli, paalam!